Hey! Yan. <laughs> So, welcome again. Although, ito ulit yung first time na nagre-record tayo ng video para magbigay ng payo dito sa ating page sa Payo ni Kuya Dhenz. At may mga natanggap nga tayong mga message. So, ginamit na natin ulit yung NGL para makatanggap ulit tayo ng mga message sa ating mga, ang tawag dito, mga followers natin ng mga 20. <laughs> Ang dami. Ano, so kung matatandaan ninyo, ayan, sabi ko dun sa isang post ay gagawa ako ng video na sinasagot yung mga message ng ating mga humihingi ng payo. So ito yung una. Ito yung message noong sabi kong hindi ko maintindihan yung istorya niya. So pinauulit ko kasi magulo. So kahit kako dalawang send, basahin natin yan. So nag-response naman siya kaagad. And nakakagulat nga, may after nung kanyang mga message, may mga dumating din ng mga ibang message na humihingi din ng payo. So siguro ito na yung gagawin nating paraan para sagutin sila. Dati kasi ginagawa natin, sinasagot natin na through text, letters, no? Paano kung tamad magbasa <laughs> kung paghahaba-haba? At least ito, papakinggan nyo na lang. Pakinggan nyo lang. <laughs> No, huwag nyo na lang panoorin yung pagmumukha ko. <laughs> Ayan. So, huwag na tayo magpaligoy-ligoy. Basahin na natin itong message ni one of your students before. One of your students before. Haba ng code name mo ah. So, ito yung message niya. Ganito context, sir. Ayan. Sorry daw. Ay, kasi nga pinaulit ko eh. Si ate girl, ayan, nag-confess sa partner mo. Partner ko? Try nyo lang. <laughs> Joke lang. So, si ate girl, nag-confess sa partner mo. Baka ibang perspective yung ginagamit niya. Kahit in a relationship na siya. Matibay. Pero before niya sabihin sa partner mo yan, nasabi niya na yan sa'yo. After niya sabihin na kakilala ko BF mo kasi classmate siya before. Ah, okay na. Gets ko na tong part na to. Kasi ilang beses kong binabasa to eh. Naintindi ko eh. So, sabi niya, si ate girl, tatlo yung pinag-uusapan natin. Si ate girl, yung BF, at yung itong sender, babae. So, sabi niya, nag-confess sa partner niya kahit in a relationship. Tapos, nasabi niya na dati sa girl, no, na meron, maaring nasabi niya dun sa, nasabi ni ate girl dun sa girl, na type niya itong kanyang boyfriend at kakilala niya to kasi naging classmate niya before. Ayan, yun yung naiintindihan ko sa unang message. Ayan, second message, fast forward, nag-confess siya sa partner mo. Try nyo nga. Hindi, joke lang. Hindi, yung pinag-uusapan natin, hindi yung partner ko. <laughs> Try nyo. Kalalagyan kayo. Hindi, yun lang. So, <laughs> nag-confess siya sa partner mo. Daming paligo eh. Tas in the end ng gabi, let's say, mga around one month after niya sabihin sa'yo, Medyo magulong part, pero sige. Pinabura niya pa sa partner ko kasi baka daw magselos daw ako. Baka kasi baka magselos daw ako. Although di naman ako nagselos. Talaga. <laughs> Ano po thoughts niya, sir? <laughs> Anyways, i-ano natin, i-dissect natin. Ano. So itong si Ate, codename Ate Girl, ayan, ay in a relationship. Ayan. Tapos, nag-confess daw ito sa kanyang boyfriend. No? Na ito namang si girl, nasabi na daw sa kanya dati na maaaring crush niya o type niya tong boyfriend niya kasi kilala niya to dahil classmate niya. I hope nakukuha ko yung flow ng story. Huwag kang magko-comment sa comment section, mahuhuli ka. Ayan. O pwede kang gumamit ng dummy account or mag-message ka ulit sa NGL kung nakuha ko yung story. Ngayon, so eto na. Si Ate Girl, codename Ate Girl, nag-confess sa boyfriend nitong ating sender na in a relationship siya. So ano yung thoughts mo dun, sir? Dun kay codename Ate Girl, unang-una, ang tapang niya. No, para siyang si Andres Bonifacio. Kaya lang, yung tapang niya ay matapang siya na malandi pa siya. <laughs> Ewan ko ito. In a relationship ka. Tapos in a relationship din yung lalaki, no? Magko-confess ka na ikaw in a relationship ka, tapos yung pinagsasabihan mo ay in a relationship din. Di ba ano yon? Kalandian yon? Matapang, malanding matapang. <laughs> Matapang na malandi. Ayan, yun yung thoughts ko. Ang tibay naman ng mukha mo, ate girl. <laughs> Kung sino ka man. Hindi, kasi, di ba? Pagka ano lang, kumbaga, diretsahang pananalita lang, malandi talaga. Malanding moves yan, no? So, ibig sabihin, na codename ate girl, nakukulangan ka dun sa boyfriend mo, kailangan mag-confess ka dyan, di ba? O ano man ang, ano mo, ano man ang tawag nito, layunin, <laughs> layunin. Di ba? Kung ano, kontento ka dyan sa boyfriend mo, hindi ka ano, maglalandi at magko-confess. Alam mo rin nasa in the relationship eh. And then, eto, pakiklaro naman sa akin, sender, no? Kaya mo nalaman yan, may dalawa akong idea. It's either <laughs> nabubuksan mo yung messenger ng boyfriend mo or sinabi sa'yo ng boyfriend mo. Kung sinabi sa'yo ng boyfriend mo at in-involve ka dun sa situation, good thing yon. Green flag yon. Kasi alam, yung relationship niya yung involved eh. So, alam niya dapat kang i-involve. Ayan. Kung nabubuksan mo naman yung messenger niya, bakit? Ano yan? <laughs> Bakit mo nabubuksan? Ayan. So, good thing, alam mo, no, yung nangyayari. And then, after a 1 month daw, at pinabubura sa boyfriend mo yung message niya, baka daw magselos ka. Tanga ba yung ate girl? <laughs> Kahit sino naman magseselos eh, na may ganun, di ba? Ako dyan, sapukin ko. Kaya nga sabi ko sa inyo, di ba, biro ko, no? Try niyong mag-confess sa partner ko. <laughs> <laughs> Kahit sino, di ba? Lalo't alam mong in a relationship, no? So, yun yung thoughts ko. Sabi, natanong mo kasi kung ano yung thoughts ko eh. And thoughts ko doon sa hindi ka nagselos, duda ako dyan. <laughs> Baka nakaramdam ka, pero ano, kumbaga, dalawa lang yan. It's either na ano, laro lang sa'yo yung relationship or kumpiyansa ka. Super ganda mo na alam mong di ka iiwan ng boyfriend mo. Yun yung naiisip ko. Diba? Ganda mo te ah. <laughs> Anyways, ano yung thoughts ko dyan? One, kung yung tama yung hinuha ko na sinabi sa'yo ng boyfriend mo na na may nag-confess sa kanyang malandi, eh, red flag yun. Ay, red flag, sorry, sorry. Green flag yun. <laughs> Mali, mali. Green flag yun. Ibig sabihin, ano niya, may pake siya sa say mo doon sa relationship. Yan. Kung kay ate girl, malandi siya. Yun ang thoughts ko. <laughs> And then, after nito, ano naman ang pwede mong gawin? So, alam mo na ng ganyan, alam mo kasi yung kate. Ayan. Yung kate, hindi yan nawawala hanggat di hanggat hindi nakakamot. Ayan. Ngayon, kung matindi ang kate na ni ate girl, hindi yan titigil. Gagawa at gagawa ng paraan niya para lumandi. At kung ang target niya na ay boyfriend mo, eh, hindi niya yan tatantanan. Diba? So, ikaw, although ganun nga si boyfriend, o kung tama ako ha, open siya doon sa anumang threat sa inyong relationship, tulungan mo siya. It's high time na sabihin mo dun sa babae, girl, he's mine. <laughs> Mga ganun. Protektahan mo kasi that's the essence of relationship. Tulong lagi yun. Mga sabi sa'yo, tabang lagi, tabang. Ano? Hindi masama yun na sabihan mo yung babae na alam mo yung nangyayari. At kung hindi siya tumigil ka mo, eh, sumbong mo siya dun sa boyfriend niya. Or ingungudngud mo siya sa putik. Di ba? Kasi matindi to. Matindi apog nito. Pero in a relationship, tapos nagko-confess. Gusto mong ano, masakal. <laughs> Joke lang. Ayan, yun yung sa akin. So, one, good thing kung sinabi sa'yo ng boyfriend mo. Two, eh, tulungan mo yung boyfriend mo na ano, bantayan din yung sarili niya. Kumbaga, ano, eh, bakura mo kaagad dahil makate. Ang makate, eh, hindi titigil hanggat hindi nakakamot. Mag-offer ka dun sa ano, sa baba, kay ate girl, ikaw kumamot ka mo. <laughs> Gamitin mo yung tinidor. Kamutin kita eh. So, yun yung sa akin. Eh, kung meron akong mga nasabing parang off, pwede mo naman ako message ulit sa NGL, tapos pag-usapan ulit natin yan. And, tawag ito, gusto kong maano, kung <laughs> ano mangyari, kung ano yung mangyari sa future, kung ano ginawa mo, no? Gusto ko mabalitaan. Sa NGL na lang. So, yun ang thoughts ko. Wala namang ano, di ba, hindi naman pinatos din ng boyfriend mo. Kung pinatos niya yan, sapakin natin.
Okay? So, yun lang siguro ang masasabi ko dun sa mga makakarinig nitong ating videos. Diyan sa comment section, magkarambola kayo <laughs> dyan. No, kung kilala nyo, wag nyo nang ibuko kung sino to. Ha? Baka kasi may nakakakilala dito tapos classmate niya, tapos mag-comment siya, wag nyo na ibuko. Okay? So, mga gusto naman mag-send ng message, humingi ng payo, open yung NGL natin. Ini-screen naman natin yung kung okay ba yung message at hindi, ipipicture natin. No? May mga ano kasi natanggap pong mga kalokohan. Yung iba, pinapatulan ko, yung iba hindi. Okay? So, one of your students before, I hope may nakatulong ako kahit paano. Kung kulang, message lang ulit sa NGL. Tapos tingnan natin kung masagot natin. And sa mga gustong mga maghingi ng payo, gawin ko yung the best ko para mabigyan kayo ng payo. Message lang kayo sa NGL. So, yun lang siguro. Salamat, salamat. Kuya Dhenz!